Lovely, kamusta na kaya yung ginang nagpaaral sa atin? Nasaan na kaya siya, no? Wala na akong nababalitaan sa kanya eh. Ang huling balitang natanggap ko, nung umuwi siya rito sa Pilipinas. Pagkatapos noon, wala na. Sambit ni Raya sa kaibigan. Isang umaga, habang sabay silang nagmemeryenda sa isang kapihan malapit sa ospital na kanilang pinagtatrabahuhan. Si Mami Nea? Baka naman bumalik ulit sa Amerika, kaya wala na tayong balita. Alam mo naman yun, maraming pera. Walang interes na sagot ni Lovely habang panay ang pagkuha ng litrato sa binili niyang kape. Hanapin kaya natin siya sa Amerika para makapagpasalamat. Tutal, marami-rami na rin naman ang naipon natin. At dahil yun sa kanya, yaya pa nito na ikinakunot ng noo niya. Ano ka ba? Hindi ba't kabilin-bilinan niya sa atin dati? Wag na wag tayong magtatapon ng biyaya. Pagpapaalala niya rito habang nakataas ang kilay. Bilin niya rin na matuto tayong magpasalamat kahit sa maliit na pamamaraan at tumulong sa kapwa, di ba? Tugon nito na ikinainis niya. Oh, yun naman pala eh. E di ipagdasal na lang natin siya. Saka marami akong pasyenteng kailangang tulungan. Hindi ako po pwedeng umalis ng bansa. Sagot niya, saka hinigop ang kanyang kape. Dahilan para mapabuntong hininga ang kaibigan. Kahit kailan ka talaga. Inis na sambit nito, saka humigop na rin ng kape. Scholar ng isang ginang na naninilbihan sa simbahan ang dalagang si Lovely noong siya'y nasa kolehiyo pa lamang. Ito ang nagbigay tulay upang maabot niya ang pangarap niyang pagdodoktor na ngayong propesyon na niya at ang dahilan upang mapaalwan niya ang buhay ng kanyang buong pamilya. Wala nang gagaan sa buhay niya noong nasa kolehiyo pa lamang siya. Tutok lamang siya sa pag-aaral habang ang ginang na ito ang nagbibigay sa kanya ng lahat ng pangangailangan niya sa pag-aaral. Kung minsan, pati mga luho niya, binibigay nito, lalo na kung mataas ang markang nakukuha niya. Kaya lang, simula nang makapagtapos siya ng pag-aaral at maging isa ng ganap na doktor, nawala na ang koneksyon niya rito. Ni hindi na sumagi sa isip niya ang ginang na ito dahil sa labis niyang pagkatutok sa trabaho. Nawala na rin sa isip niya ang mga pangaral nitong maging mabuting tao, maging matulungin at tapat sa lahat ng gagawin nang siya'y maging isang doktor. Nagagawa niya kasing magsinungaling sa kanyang mga pasyente para lamang dumalas ang pagpapatingin ng mga ito sa kanya.
Nakakapagreseta siya ng hindi tamang gamot para tumaas ang benta ng butika sa ospital na pinagtatrabahuhan niya. At higit sa lahat, hindi siya nag-aaksaya ng oras sa mga pasyenteng walang pambayad kahit malubha na ang lagay ng mga ito na labis na kunokontra ng kanyang kaibigang si Raya. Ngunit dahil ito nga ang mga gawaing lalong nakakapagpataas sa sahod niya, patuloy niya itong ginagawa kahit na marami na ang nawala ng buhay sa kamay niya. Katwiran niya, doktor ako, hindi Diyos para sumagip ng buhay. Noong araw na iyon, pagkatapos nilang magkape ng kanyang kaibigan, agad na silang bumalik sa trabaho. Ngunit hindi pa man niya nabababa ang kape niya sa lamesa. Tinawag na siya ng isang nurse at mayroon daw na isang matandang namimilipit sa sakit ng tiyan ang nasa tapat ng ospital. Baka may sakit siya sa bituka o atay. May pang down payment ba yun? Para maoperahan ko agad siya. Kalmado niyang sambit. Wala raw po, Dok. Pero kilala niyo raw po siya. Baka po pwede raw kayong pakiusapan. Natatarantang wika ng naturang nurse. Sabihin mo sa kanya, ospital to, hindi simbahan para makiusap siya ng tulong na walang bayad. Sigaw niya rito. Taga-simbahan daw po siya dati, ma'am. Kilala niyo raw po siya. Sagot nito, dahilan para siya'y kabahan. Ngunit bago niya pa maisip na ito ang ginang na nagpapaaral sa kanya, sinigawan na siya ng kanyang kaibigan. Lovely, si Mami Nea, yung nasa labas. Dalian mo na. Mukhang malubha ang lagay niya. Namumutla na siya. Bulyaw nito, dahilan para siya'y agad na mapahangos palabas. Tumambad sa kanya ang ginang na nakahandusay na sa tapat ng kanilang ospital. Agad niya itong pinapasok at dinala sa isang silid upang matingnan niya ang lahat nito. Ngunit habang naghihintay siya ng resulta, bigla nang tumigil ang pagtibok ng puso nito. Mami Nea, kumapit ka. Kumapit ka. Ngayon lang ako makabawi sa'yo. Pasensya na at hindi ako agad umaksyon. Pakiusap, kumapit ka. Sigaw niya habang nire-revive niya ito. Pero tila huli na ang lahat dahil tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Hinang-hina siyang napaupo sa sahig habang tinitignan ang matandang bakas ang paghihirap sa buhay. Doon niya labis na napagtantong sa sobrang pagpapahalaga niya sa pera, nawala niya ang isang taong naging dahilan ng pag-abot niya sa kanyang pangarap. Wala siyang ibang magawa noon kung hindi umiyak kasama ang kaibigan niya. Sising-sisi siya sa nagawa niya. Hanggang sa huli niyang hininga, aral ang binigay niya sa atin, Lovely. Naging doktor tayo para tumulong sa may mga sakit, hindi para lumangoy sa pera. Sambit ng kaibigan niya na talagang tumatak sa kanya.
Simula noon, siya'y naging tapat na sa trabaho. May mga pasyente mang walang pera, kanya itong tinatanggap at ginagamot gamit ang perang naipon niya. Humingi rin siya ng tulong sa kilala niyang mga organisasyon upang makapagpatayo ng isang klinika para sa mga mahihirap. Siguro naman ngayon, napangiti na kita, Mami Nea. Iyak niya habang nakaupo sa tapat ng nicho nito.